Ang Mga Gawa, 3 na kabanata. Si Pedro at si Juan nga ay nagsisipanik sa templo ng oras ng pananalangin na ika-9. At isang lalaki na pilay, buhat pa sa tiyan ng kanyang ina, ay dinadala roon, na siya'y inilalagay nila araw-araw sa pintuan ng templo na tinatawag na Maganda, upang manghingi ng limos sa nagsisipasok sa templo. Ito, pagkakita kay Pedro at kay Juan na magsisipasok sa templo, ay namanhik upang tumanggap siya ng limos. At pagtitig sa kanya ni Pedro, na kasama si Juan, ay sinabi, "Tingnan mo kami." At kanyang pinansin sila na umaasang tatanggap sa kanila ng anumang bagay. Datapwat, sinabi ni Pedro, "Pilak at ginto ay wala ako. Datapwat, ang nasa akin ay siya kong ibinibigay sa iyo. Sa pangalan ni Jesucristo ng taga-Nazaret, lumakad ka." At kanyang hinawakan siya sa kanang kamay, at siya'y itinindig. At pagdakay, nagsilakas ang kanyang mga paa at mga bukong-bukong. At paglukso, siya'y tumayo at nagpasimulang lumakad, at pumasok na kasama nila sa templo, na lumalakad at lumulukso at nagpupuri sa Diyos. At nakita ng buong bayan siya'y lumalakad at nagpupuri sa Diyos. At nangakilala nila na siya nga ang nauupo at nagpapalimos sa Pintuang Maganda ng templo. At sila'y nangapuspos ng pangingilalas at pamamangha sa nangyari sa kanya. At samantalang siya'y nakahawak kay Pedro at kay Juan, ay nagsitakbong sama-sama sa kanila ang buong bayan sa tinatawag na portiko ni Salomon na lubhang nangingilalas. At nang makita ito ni Pedro, ay sumagot sa mga tao, "Kayo mga lalaking taga-Israel, bakit kayo nagsisipangilalas sa taong ito? O bakit kami ang inyong tinititigan na sa inyong akala ay dahil sa aming sariling kapangyarihan o kabanalan ay aming napalakad siya? Ang Diyos ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob, ang Diyos ng ating mga magulang, ay niluwalhati ang kanyang lingkod na si Jesus, na inyong ibinigay at inyong tinanggihan sa harap ni Pilato, nang pasyahan nito na siya'y pawalan. Datapwat, inyong pinakatanggihan ang banal at matuwid na ito, at inyong hiningi na ipagkaloob sa inyo ang isang mamamatay tao, at inyong pinatay ang lumikha ng buhay.
na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay. Mga saksi kami ng mga bagay na ito. At sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang pangalan, ay pinalakas ng kanyang pangalan ang taong ito, na inyong nakikita at nakikilala. Oo, ang pananampalataya na sa pamamagitan niya ay nagkaloob sa kanya nitong lubos na kagalingan sa harapan niyong lahat. At ngayon, mga kapatid, nalalaman ko na inyong ginawa yaon sa di pagkaalam, gaya ng ginawa rin naman ng inyong mga pinuno. Datapwat, ginanap ang mga bagay na ipinagpaunang ibinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng lahat ng mga propeta, na ang kanyang Kristo ay magbabata. Kaya nga mangagsisi kayo at mangagbalik loob upang mangapawi ang inyong mga kasalanan, upang kung magkagayon ay magsidating ang mga panahon ng kaginhawaan mula sa harapan ng Panginoon, at upang kanyang suguin ang Kristo na itinalaga sa inyo, na si Jesus, na siya'y kinakailangan tanggapin ng langit hanggang sa mga panahon ng pagsasauli sa dati ng lahat ng mga bagay, na sinalita ng Diyos sa pamamagitan ng bibig ng kanyang mga banal na propeta buhat pa ng una. Tunay na sinabi ni Moises, ang Panginoon Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo isasalitay niya. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksain lubos mula sa gitna ng bayan. Oo, at ang lahat ng mga propetang mula kay Samuel at ang mga nagsisunod sa dami ng mga nagsipagsalita, sila naman ay nagsipagsaysay rin tungkol sa mga araw na ito. Kayo ang mga anak ng mga propeta at ng tipang ginawa ng Diyos sa inyong mga magulang na sinasabi kay Abraham, at sa inyong binhi ay pagpapalain ang lahat ng mga angkan sa lupa. Sa inyo una-una, nang maitindig na ng Diyos ang kanyang lingkod, ay sinugo niya upang kayo'y pagpalain sa pagtalikod ng bawat isa sa inyo sa inyong mga katampalasanan.